Siyam ang sinagip sa raid sa isang bahay sa San Jose Del Monte, Bulacan na pinagtataguan umano ng mga biktima ng iligal na bentahan ng kidney.
Ang itinuturong mastermind ng operasyon, head nurse sa National Kidney and Transplant Institute. May report si John Consulta.
Kidneys for sale. Nakakalungkot, pero totoo.
Ang iligal na bentahan ng kidney o bato, isiniwalat na noong 1999 sa Peabody-winning eyewitness documentary ni Jessica Soho na Kidney for Sale. Noong nakaraang taon, nabistong lumipat na online ang bentahan niyan. Hanggang ngayon, meron pa ring nahuhuli. Matapos itip ng informante, ni-raid ang isang bahay sa San Jose del Monte, Bulacan na umano'y pinagtataguan ng mga biktima ng organ trafficking.
Ikaw yung bagong opera? Taga-NBI kami. Relax lang ha. Nandito
Kunin ko muna cellphone nyo ha.
9 ang nasagip, 4 sa kanila naoperahan na. Ang isang 20 anyos, pumayag na makuna ng bato kapalit ng 200,000 pesos. Pero ang ipinangakong pera sa pang-enroll sana, naging bato.
2,000 lang po yung nabigay nila. Sakit po. Mabigat po sa pakiramdam.
Ayon sa NBI, sa Facebook group ni-recruit ang mga biktima.
Nakandak po yung pag-extract and pag-transfer ng kanilang kidney sa various hospital. Most of them Filipino. Yes. But may foreigner din. Andun po sila ng 3 to 4 months. Inclusive na po doon lahat ng procedures, like for example yung pagko-cross-match nila doon sa kanilang recipient ng kidney and yung pagpapagaling nila matapos silang operahan.
Inaresto ang 3 suspect na nagbenta rin ng kanilang kidney. Sa loob ng isang taon, 20 kidney transplant na raw ang na-facilitate nila.
Meron pong mga profesyon.
Politiko wala.
Meron na din po. Anak ng politiko po, nakilala din po. May pagsisisi man po ako, pero ang tinignan ko na lang po dito is para po nga sa mga anak ko.
Ayon sa NBI-NCR, ang pinaka-modus daw ng grupo ay pinagpapanggap nila ng mga kasambahay ng mga kidney recipient ang kanilang mga magiging kidney donor na na-recruit na matagal na rin nila itong mga kasama para payagan silang makapasok sa loob ng ospital at maisagawa ang kidney transplant. Ang utak sa likod nito, isang head nurse ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI.
Doon siya nakakuha ng mga customers.
May 3 doktor din daw na sangkot batay sa sinumpang salaysay. Sinampa na ng reklamong Expanded Anti-Human Trafficking Act ang 3 naaresto, pati ang head nurse ng NKTI na at large pa rin. Ang NKTI, kinumpirma na nurse nila ang binanggit ng NBI. Nagsasagawa na raw sila ng sariling investigasyon. Giit nila, tanging lehitimong transaksyon lang kaugnay ng organ donation at transplant ang kanilang kinikilala. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.